Happy New Year, guys! Kumusta ang New Year nyo? Unang almusal ng New Year. Di pa rin nagbabago. Alam nyo ba, dyan sa kabilang kwarto ko, dumating galing sa bakasyon. Kagabi. Ngayon, grabe. Kulang na lang, sakalin ko talaga mga tao dito sa likod ko. Biruin mo, kakauwi lang galing sa Pilipinas. Ang ingay-ingay nila. Video ko yan dyan sa likod. Hindi sila nagpapatulog. Hoy, kayo ha! Makita nyo tong video kong ito. Magpatulog kayo. Kung ayaw nyo magpatulog, dandahanin nyo yung volume ng, ng music nyo. Kaganda, akala mo naman, kaganda ng mga boses nila, mga buwisit sila. Makabasag, ka, makabasag ng aywan. No, kabasag ng ano, ng dingding. Ingay-ingay. Hindi. <clears throat> Porket galing sa Pilipinas, hindi na namamansin, hindi man lang ako ina-inaya. Ay, sobrang high blood talaga ako, guys. Sinasabi ko sa inyo, New Year na New Year. <coughs> Abay, hindi hininaan, lalo pang nilakasan yung volume ng ano nila, ng, ng videoke nila. Hindi ko talaga napigilan, guys. Pumunta talaga ako doon. Sinilip ko. Nung sinilip ko, nakita ko ang dami ng handa, guys. May pansit, may spaghetti. Naku, nang sasarap ng mga handa nila ay pumasok talaga ako, guys. Inalok ako nung ano, nung, nung galing sa Pilipinas. Sabi niya, "Lakate, pasok kayo te, kain tayo. Happy New Year." Sabi ko, "Ay, Happy New Year din." Pumasok na rin ako, kumain ako. Inalok niya, kumain din ako, guys. Di na ako na high blood, guys. Ang bait-bait pala ng kapit kwarto ko, guys. Punta kayo dito, tingnan nyo, ang bait-bait niya. Hindi na ako high blood sa kanya. Hindi na ako gagalit. Kaya, shout out sa'yo, kapit kwarto. Mahal na mahal kita. Happy New Year sa'yo, ha? Salamat sa ano, papansit at spaghetti mo kagabi. Ang sarap. Busog na busog ako umuwi kanina. Natu- nakatulog ako ng mahimbing pagkatapos ko kumain. Busog na busog ako. Salamat. Salamat talaga. Hindi na ako high blood. Sa susunod kasi, kahit lakasan nyo pa yung videoke nyo, okay lang. Basta meron kayong handa masarap. Salamat. Mahal na mahal ko kayo. Kayo, mga kapit kwarto ko. Cheers! Happy New Year!